Basahin natin yung twenty-two ng Mateo, versikulo thirty-six.
Guro, alin baga ang dakilang utos sa kautusan? At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta.
Maliwanag po yung sagot ng Biblia, kapatid, na meron dalawang mahalagang utos sa lahat. Una, iibigin mo ang Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. Ang pangalawang katulad ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Pagka po sinabing gaya ng iyong sarili, iibigin mo yung kapwa mo gaya ng sarili mo. Huwag kang, huwag kang mananakit. Kasi ayaw mo namang masaktan eh sa sarili mo. Ayaw mo namang ikaw ay mapahiya. Ayaw mo namang ikaw ay mapatay. So, hindi ka rin papatay. Kung ayaw mong magutom, hindi mo rin namang gugutumin yung kapwa mo tao. Actually, kung sinusunod lang po ito ng mga tao, dapat walang magugutom ngayon eh. Eh, marami po ngayon namamatay ng gutom sa Africa. Ang dai-dai naman bilyonaryo sa Amerika. Ayan po. Kung sumusunod lang lahat ng tao sa utos ng Diyos, dapat walang tao mamamatay eh. Kung sumusunod lang tayo dun sa pinakamahalagang utos ng Diyos, na iibigin mo ang Diyos una sa lahat, tapos iibigin mo ang kapwa mo, kagaya yun ang una. Ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Eh, yan po ang pinakamahalaga sa lahat ng utos. Kaso, ang ginagawa ng tao, iniibig niya lang yung sarili niya. Pagkatapos ng sarili niya, sarili niyang asawa, sarili niyang anak, sarili niyang sambahayan. Yun lang ang mahal niya. Pero paglabas ng bahay niya, wala na siyang pag-ibig sa kapwa-tao. Meron pa nga eh, nakahanda siyang pumatay ng iba para lang yung kanyang sarili maproteksyonan. Nakahanda siyang mang-api, mang-agrabyado, mandaya, dahil lang sa pagmamahal niya sa kanyang sarili at sa kanyang sariling sambahayan. Hindi po sana dapat naging ganon. Dapat po sana yung ating pagmamahal sa sarili ay lumabas para sa ating kapwa. Na kung paano ayaw nating magutom, huwag natin sanang tiising mamatay sa gutom naman yung wala. Matuto sana tayong maglimos para sa iba.
Eh, kaso hindi po ngayon, hindi na uso po ngayon yan eh. Ngayon nga eh, may mga naglilimos sabihin, ay, ayoko ikaw magpali- maglimos. Kasi, racket lang naman ika ng mga ano yan eh, mga sindikato yan eh. Eh sabi ko nga, kahit palagay mo, nasindikato na yung mga pulubi. Eh, pulubi talaga yun eh. Ha? Kaya nga nakuha ng mga sindikato, talagang walang, walang mga hanap buhay ang mga taong ito. Pulubi talaga. Eh de, mapakain mo man lang. Ako nga kasi, ganito eh. Sabi nila, men, yun daw, yun daw mga nagpapalimos doon sa Memo News, eh, mga miyembro sindikato raw yun. Yung mga bata, may mga daladalang batang maliliit. Eh, nagpapalimos. Ang ginawa ko, kaysa bigyan ko ng pera, in-order ko ng chicken. Tuntua yung mga bata. Eh, sabi ko sa loob-loob ko, yung sindikatong may hawak dito, tingnan ko lang. Pagka binigay mo yung pagkain, eh, kinain na ng bata, maipapasuka ba nila yon? Marami naman paraan para tayo gumawa ng kabutihan sa kapwa. At pag gumagawa tayo ng kabutihan sa kapwa, nakakagawa tayo ng kabutihan sa Diyos kasi ang Diyos ang may sabi nun eh, na iibigin mo ang kapwa mo. Yung pag inibig mo yung kapwa mo, parang iniibig mo na rin ang Diyos na yun ang pinakamahalagang utos. Basahin natin ang unang Juan, Kapitulo four, versikulo twenty.
Kung sinasabi ng sino man, ako'y umiibig sa Diyos at napopoot sa kanyang kapatid ay sinungaling, sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita, ay paanong makaiibig siya sa Diyos na hindi niya nakita?
So yung pag-ibig sa Diyos, uh, pag na hindi mo nakikita, natutupad yun pag umiibig ka sa iyong kapwa na nakikita mo. Paano mo maiibig nga naman yung Diyos? Di mo naman nakikita. Eh, itong kapatid mo, itong kapwa mo, nakikita mo, hindi mo ini- maibig eh. Kung ito nga nakikita mo, hindi mo nga maibig yung pag hindi mo nakikita, maibig mo. Eh ito, nakikita mo, nakikita mo na nagugutom. Yan po, mga kababayan, ang pag-ibig sa Diyos ay napapatunayan sa pag-ibig sa kapwa. Yan po pinakamahalagang utos, wala nang mas mahalaga dyan. Ibigin mo ang kapwa gaya ng iyong sarili. Pag ginawa natin lahat yan, walang magugutom. Yun po ang sagot ko sa iyo, kapatid.